Sinubukan ko naman. Ibinigay ang kinakailangan. Umabot pa na 3 oras na tulog. Katawan ay para bang binubugbog dahil sa sobrang pagod. Ibinigay ang lahat. Binasa ang sandamakmak ng mga aklat. Sobra ng pagpupuyat. Pero mukhang hanggang dito na lang ako. Kahit na pursigido, ginagawa lahat ng paraan para matuto. Kulang pa rin. Ang hirap tanggapin. Hindi ko kayang isipin. Nagbabagsakang mga marka. Pwede bang sabihin na ginawa ko naman lahat ng makakaya? Kaya pasensya na kung may nabigo, kung may nadismaya. Pasensya, pero sinubukan ko naman. Tinataga sa bato. Maniwala sana kayo. Sinubukan ko. Oo, hindi ko ito binasta lang. Hindi ko hinayaan ang sarili na bumagsak. Inilaban ko. Pero hanggang dito lang ang kinaya ko. Kaya huwag sana kayong magalit. Huwag sanang nararamdaman ay pumait. Ako pa rin ito. Bumagsak nga lang sa napiling kurso. Pasensya na. Pero hindi ko kayang makipagsabayan. Hindi maabot ang sarili kong kakayanan. Hanggang dito lang ako. Hanggang dito na lang ba talaga ako? Kaya ko pa ba? Kaya ko pa bang sumugal ulit? Kaya pa bang lumaban? Matapos ang ilang ulit na bagsakan. May lugar pa ba para sa akin? Pangarap ba ay magagawa ko pa rin abutin? At yan ay oo. Kaya ko pa. Kakayanin ko pa. Ilalaban ko. Huwag lang kayong sumuko. Susubukan ko ulit. Paulit-ulit hanggang sa tuluyang makamit.
Siguro ngayon ay hindi ko pa oras. Pero hindi ako mag-iiba ng landas. Dire-diretso patungo sa destinasyon ng pagkatuto. Susubukan ko hanggang sa maabot ang rurok ng tagumpay at malasap ang tamis nito na matagal ko nang hinihintay. Susubukan ko. Pangako yan.